Ayan po, so for today's vlog ay pupunta po kami Marilaque para mag-unwind unwind. So wala lang intro-intro, let's go na agad, let's go! Ayan, so good morning mga idol. So time check, um, seven thirty. So nandito tayo sa may Taguig, sa Michelle. Ayan. So ngayon ay nag-C R muna kami, uh, tatay. So ngayon po ay papunta kami sa Marilaque. Ayan, mag-unwind unwind muna tayo. So ayan po. Ito yung motor natin. So let's go to Marilaque. Let's go.
Two hours later.
So we're here at Shell Boso Boso. Ayan. So dito na tayo. Tayo sa police station. So mamaya uh, tayo sa may Marilaque. Banking banking dito to. Well, banking banking. Alam mo na, chill ride. So isa ngayon muna ay mag uh, almusal muna kami. Ayun o. Ito lang yan. So ayun po. Ay, may ano ha. C X two five R. Ito yung motor natin. So uh, later na lang. Kaya may mag-almusal. So let's go. So yun po. So let's go na. So let's roll out. Tayo ng Marilaque. So let's go! Woo! So dito sa part na to, may namimitig dito sa Marilaque. Ayan po, shout out po sa inyo. Maraming salamat po mga idol.
Tumingin ka naman. Ah, tumingin ka. Dahil mo imitik dun eh, no?
So nandito tayo sa may The Big C na tinatawag dito sa Marilaque.
Ay, Big C nga. Ito, Big C nga.
Ito mga nag-aabang ah. Ito yung ano eh, oh. <laughs> Dahil nag-aabang sa mga sumemplang eh. <laughs>
So, nandito na tayo sa may Devil's Corner na tinatawag dito sa Marilaque.
May nakaabang dito ah. Ah, ito yung ano, Devil's Corner oh. Ito yung Devil's Corner mga idol. Kita niyo yan? Ayan, may rumbles. Ay, luma na.
Then lastly, narating na rin natin ang Manukan na tinatawag dito sa Marilaque.
Ito na ang Manukan. Ayan, oh, may ano, dalawang rumble strips. <laughs> Rumble strips ayan, isa pa.
So, narating na rin natin ang destination natin dito sa Marilaque. Ito ang Cielo Alto Place. Ayan yung pangarap na gusto mapunta ni Daddy. Bago nyo marating ang pinaka-destination nitong lugar, ayan, dadaanan nyo po yung mga trails na yan.
Talo ba yan, oh? Oh. Ayan, oh.
Yan, nasa pinakababa pa po ang Cielo Alto Place. At narating na rin natin ang Cielo Alto Place. Ayan po.
Good morning, sir.
Sir, dito ba yung Cielo Alto?
Opo, sir.
Paano mag-inquire dyan pag ano?
Opo, inquire po. Sige, sir, kaliwa lang po yung parking ng motor, sir. Tapos yung kulay green na yun. Kali- diretso lang po kayo, tapos kaliwa. Opo, sige po.
So, nandito tayo sa may, ano, sa may Cielo Alto Place dito sa may Tanay Rizal. Ayan po. Ayan.
Picturean mo lang ah.
Uh-huh. Sa mga gusto magpabook, ayan, pwede kayo mag, uh, message dito sa Cielo Alto Place. Ayan. Eh, ma'am, ano po? Ayan, Ma'am Bianca. Ayan. So, ulit tayo. Ayun. Ayan. Morning. So, napakaganda rito mga idol. Ayan. So, napakaganda ng place dito. So, pwede kayo, pwede rin kayo mag-dine in dito. Ayan. Pwede kayo kumain, ha?
Kumain, no? Kumain pwede.
Oo, pwede. So, yan.
Ganda sana dito, oh. Ganun mo nga ako. Sa wakas, nakarating din. Ganda pala rito, oh. So, maganda magbakasyon. Vacation tayo sa December. Ayan. Ito tayo ng New Year. Ganda rito, oh. Lamig.
At di na nga nakatiis na bumaba si Daddy dahil sobrang excited kahit na umuulan. Yan, para makita niya lang yung ganda ng place dito sa Cielo Alto. Ayan po. Then after nun, gagawa ko siya ng montage dahil sobrang ganda ng lugar dito. Grabe guys. Yan, kumain muna kami ng buttered chicken. Adi.